Hello mga tropa! Ngayon pupunta kami ng Summit dito sa Ocean Park.
Ah.
At cable car nga ang sinakyan namin ng kapatid ko papunta doon. Medyo umaambon-ambon na rin dito. Para makarating sa main attraction dito sa Summit, kailangan pa namin sumakay nito. Alam ko anong tawag dito. Umiikot-ikot din siya pero hindi naman nakakahilo. Minsan, merong tubig na tumatalsik galing sa taas papunta dito sa sasakyan namin kaya nababasa kami.
<laughs> Basa. Ah. <laughs> Ah.
Ayan, nabasa na yung camera ng cellphone ko.
Nothing.
Ay, salamat. Andito na kami.
I'm getting wet.